Ay parang timang. Medyo nag-aalala ako ngayong araw. Ang sakit sa ulo. Kasi meron na akong GCash, cash in, cash out, pero wala pa akong pangpuhunan. Inuna ko ng ipaskil para alam na nila agad. Para pag may nag-send, sasabihin ko mamaya na lang yung pera pag may benta na. O diba, panibagong paraan ng pangungutang. Nakita nyo naman kung gaano ako kadesperado magpalago ng paninda. Pati anak ko sinisingil ko kapag may gusto siyang kainin. Wala munang anak-anak ngayon, focus tayo sa goal. Hayaan mo nak, pag lumago tong tindahan natin, kahit kumuha ka pa ng piso araw-araw, walang problema sa akin. Basta piso-piso lang ha. Hindi naman madamot ang papa nyo eh, nagtitipid lang. Malay nyo, kakatipid ko, mabili ko na yung pangarap kong bus. At least, pag nabili ko na yung pangarap kong bus, wala nang pamilyang magtatampo na hindi nakakasama kasi walang sasakyan. Wala nang magpo-post ng sana all, wala nang magpo-post ng sana all pamilya, wala nang ikakandong na maleta, bigas, panganay na anak, paboritong apo, at makakaunat ka na kahit malayo ang biyahe. Hindi yung kung ano ang posisyon mo pag alis, ganun pa rin ang posisyon mo hanggang makarating kayo sa destinasyon. Naranasan mo na ba yun, yung ang sakit na ng hita mo tas hindi mo na maramdaman kung may hita ka pa? Kaya pag nakabili ako ng bus, lahat makakasama, walang maiiwan. Pero ngayon, tiis-tiis muna. Hindi pa tayo rich kid. Alam nyo ba dati kapag ang bata kumakain ng Piattos, rich kid na? Kasi inabot kong presyo dati ng Piattos, 10 piso ata hanggang 15 pesos. Pero sa mga batang 90s, mahal na yon. Malaking bagay na sa amin yung 10 piso. Kasi mura lang naman ang mga chichirya dati, meron pang tig 50 centavos eh. Tapos madami ng laman yon. Tapos meron din mga tagpipiso na marami din talagang laman tulad ng lumpia. Yun ang literal na nakakabusog kasi piso tatlo na, ang lalaki pa ng laman. Eto siya. Eh ngayon, yung piso mo halos wala nang mabibili. Maswerte ka na kung maibili mo yan ng pisong Max Candy. Eh magkano ang isang balot ng Max? 43 yata o 44. Tapos 50 pieces lang yun. Ay, snowber ata yun na 44 tapos 50 pieces. Isipin mo, size lang ang tubo mo pero gaano katagal yun mauubos. Egol ka pa kapag nilanggam. Pero sa akin, okay lang yun, piso ka pa din ibibenta. Para naman makapag-snowber si lolo kay lola. Bawi na lang sa ibang paninda na mabenta at sa mga promo ng grocery store kasi lagi akong bumibili ng ganon. Dagdag kita, dagdag paninda. Tulad nitong Knorr Cubes, may free kang dalawa kapag bumili ka ng 10 piraso. Etong Nescafe Creamy White naman, plus 1 naman siya, buy 10 plus 1. Etong Bear Brand Swak Pack, ganun din, buy 10 plus 1. Etong Magic Sarap, may libreng bayong. Etong Mega na pula, may save ka naman na 250. Pwede na yun, tubo rin yun. Dito naman sa Ariel at saka sa Surf, buy 6 get 1 naman. O diba, tumubo na, tumubo pa.
Magaling ka eh.
May patong ka na kada isa, tapos yung free pag binenta mo may patong din. Eh di patong-patong na, tapos patong ka na rin para masaya. Ganun ang buhay, dumiskarte ka, huwag kang manggulang. Huwag kang mag-focus kung gaano kalaki ang kinikita niya. Ang pag-aralan mo kung paano siya kumikita ng ganung kalaki at yun ang gayahin mo. Tignan mo ko. Huwag mo akong tignan, hindi malaki ang kinikita ko. Hanggang dito na lang ulit mga timang. Salamat sa panonood.